Mga kapuso, huwag po tayong basta magpapakampante sa mga pinaparadahan ng ating mga sasakyan. Dahil sa Maynila, ninakaw ang isang motorsiklong nakaparada pa naman mismo sa loob ng M P D headquarters. Si Katrina Son, naka-alerto twenty-four.
Nakatulala at panay ang punas ng luha. Ganito inabutan ng G M A News si Edelbert Estefanio. Pangalawang beses na kasi siyang nawala ng motorsiklo. Ang masama, hiniram lang niya ang mga ito. August twenty-four nang unang mawala ng motor si Edelbert. Kaya naman nagpunta siya sa Manila Police District Headquarters para i-report ito. Para makapunta sa estasyon, hiniram niya ang motorsiklo ng kanyang supervisor at ipinarada sa compound ng M P D Headquarters. Pero sa kasamaang palad, pati ang kahihiram ng motorsiklo, ninakaw din.
Paglabas ko ng mga eleven fifteen, ah, twelve fifteen, twelve twenty, wala na. Ah, inikot ko muna yung parking eh. Dumirekta na ako doon sa pulis sa may entrance. Sabi nga ganun, wala ba kayo sir napansin yung motor ko na ano? Wala. Ba- Ikutin mo lang dyan, baka mamaya nandyan.
Kaya naman nananawagan siya sa kumuha ng motor.
Sana, konsensya naman sila. Nakakaperwisyo na sila ng tao eh.
Ito raw ang unang pagkakataong may nai-report na nawawalang motorsiklo sa loob ng M P D compound. Nakakapagtaka raw ito dahil mahigpit daw ang seguridad nila. Tanging mga pulis at miyembro ng media lang daw ang nakakapark sa loob ng compound.
Kadalasan po ang ginagawa namin, ang mga sibilyan na nakamotor, pinapapark po namin sa labas dahil po nga doon sa kakulangan po natin sa parking area. Kung kami po ang tatanungin nyo, dahil hindi po kami na, mahigpit po kami dyan sa parking lang lalo ng mga motor, ah, hindi po rito.
Katrina Son, naka-alerto, twenty-four.